Maraming taon nang lumipas mula nang maghiwalay si Killua sa kanyang matalik na kaibigan na si Gon Freecss. Ngayon siya ay isang adult na. Si Killua ay naglakbay sa malalayong lupain, pinauunlad ang kanyang mga kakayahan bilang isang assassin, mas lalo pang sumasaliksik sa mga hiwaga ng Nen. Kahit mayroon siyang kapansin-pansin mga kakayahan, mayroon pa ring nararamdaman na kahiwagaan na sumisiklab sa kanya, isang pangungulila para sa layunin na higit pa sa pamana ng kanyang pamilya. Nilibot ni Killua ang mga lugar, sumasagawa ng mga misyon na nagsubok sa kanyang katusuhan, lakas. Sa kanyang paglalakbay, natagpuan niya ang iba't ibang mga tagagamit ng Nen. Bawat isa ay may kanya-kanyang natatanging mga kakayahan at kwento. Mula sa mga maingay na kalye ng York New City hanggang sa mapanganib na mga kalaliman ng Dark Continent, naghahangad si Killua na bunyagin ang mga lihim ng kanyang sariling potensyal, inudyukan ng hindi matatahimikang kagutuman sa kaalaman. Bagamat napupunyagi siyang magpatuloy, malaking anino pa rin sa kanya ang kanyang nakaraan. Ang mga alaala ng kanyang paglaki sa bahay, kabuuan ng Zoldyck, ay bumabalik sa kanya. Ang bigat ng mga inaasahang pamantayan ng kanyang pamilya ay pumipigil sa kanya tulad ng bakal na tanikala. Ngunit sa bawat pagtatagpo, bawat tagumpay na nakamit, nararamdaman ni Killua na unti-unti nang naluluwag ang mga kadena na pumipigil sa kanya. Kanyang espiritu ay lumalakas ng kasabay ng bawat hakbang. Sa kanyang paglalakbay, nagtagpo si Killua ng isang mapagsasariling guro sa Nen na kilala lamang bilang Kurogane. Sa patnubay ni Kurogane, nilalim ni Killua ang kanyang kaalaman sa mga kaibang Nen. Pinapahusay ang kanyang mga kakayahan sa kagitingan. Ngunit hindi lamang ang kanyang mga kakayahan sa Nen ang lumago sa ilalim ng pagtuturo ni Kurogane. Ito ay ang kanyang espiritu, ang kanyang layunin na lumago tulad ng isang bulaklak sa dilim. Habang lumalaki ang husay ni Killua sa Nen, dumadami rin ang mga hamon ng kanyang hinaharap. Natuklasan niya ang kanyang sarili na nakikisabay sa mga laban ng epiko. Humaharap sa mga kalaban na may kapangyarihan na kasingtindi ng kanya. Ngunit sa bawat kaaway na napapatid, lumalakas ang kumpiyansa ni Killua. Ang kanyang determinasyon ay hindi magugulat tulad ng pundasyon sa ilalim ng kanyang mga paa. Sa isang mahalagang sandali ng kaliwanagan, bukas ni Killua ang isang bagong antas ng lakas sa loob niya. Isang pagpapamalas ng kanyang likas na lakas at determinasyon. Ang kanyang aura ay sumisiklab tulad ng isang liwanag sa gabi. Itinataboy ang mga anino na matagal nang dumikit sa kanya tulad ng pangalawang balat. Sa bagong layunin, itinutok ni Killua ang kanyang pansin sa isang layunin na higit pa sa anuman ang kanyang dinala dati. Habang kumakalat ang chismis tungkol sa isang matapang na tagagamit ng Nen na naglalakbay sa lupain, naging katumbas ng lakas ang pagtsatsaga si Killua. Ngunit para kay Killua, ang tunay na sukat ng kanyang halaga ay hindi nasa kanyang mga kakayahan, kundi sa mga buhay ng kanyang naantig sa daan.
Habang nagpapatuloy siya sa kanyang paglalakbay patnubayan ng liwanag ng kanyang sariling likas na apoy. Alam ni Killua na mananatili ang kanyang pamana kahit nang matagal nang lumabo sa alaala. Habang ang araw ay sumikat sa panibagong araw, nakatayo si Killua sa gilid ng isang daigdig na puno ng walang hanggang mga posibilidad. Sa kanyang bagong lakas at determinasyon, alam niya na walang hamon ang hindi kayang lampasan, walang balakid na hindi kayang lagpasan. Habang kanyang inuumpisahan ang kanyang unang hakbang sa hindi kilalang daan, ngumiti si Killua sapagkat alam niya na ang kanyang paglalakbay ay malayo pa sa katapusan. Dahil saan man patungo ang landas, siya ay lalakad na may taas noo, isang tanglaw na pag-asa sa isang mundo na balot ng kadiliman. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.